Ayan na. Ayan mga kayos, meron tayong problem ano dito. Problem solved na uli. Ano, stock up na mags, NMAX. Dumayo pa po dito, na search po kasi yung ano natin. Yung vlog natin sa YouTube. Galing, saan pa po kayo galing, sir?
Valenzuela, sir. Galing pa akong Valenzuela.
Ayan.
Nakita ko, sir, sa ano, sa YouTube.
Ayan.
Ayan, kaya pinagawa ko dito, dinayo pa Antipolo.
Ayan, dumayo pa siya rito. Meron na bang ibang tumingin yan?
Meron na, sir, dalawa na.
Ayan, kaya naghahanap na po mga kayos si ano, boss ng option sa YouTube na hinanap niya.
Iba, ayaw tanggapin.
Ayan.
Walang gumagawa.
Oh, ayan. Kaya dito sinubukan niya po rito sa Antipolo pa to, itong ano namin shop na to. Ayan.
Ayan, solid dito kay boss.
Ito, ano na po to, pakalas na to. Ito yung ano namin, patanggal. Ayan. Sige, tanggalin na po natin. Okay na po yung NMAX mga boss. Galing ano pa ba yan? Galing pa kayo sir, saan?
Galing Valenzuela pa, sir.
Ayan. Thank you sir sa pagdayo dito sa Antipolo.
Solid dito, sir.
Ayan. Okay. Ayos na yung motor niya. Ayan. Ay, okay. Thank you sir. Ingat po kayo. Yan, NMAX po yan.
Sir, diretso lang, no?
Paano kayo?
Tumulong.
Sumulong kayo. Diretso, dulo, kaliwa, dulo, kanan. Robinson mo lang labas niyan. Ayun. Dire-diretso na yun. Okay. Ayan.
Isa lang naman yan, kahit
Ayos na.